Ayan guys. Ayan ang onion, tomato, bay leaves, and garlic. Now ilalagay natin ang chicken. Ayan guys, na nahiwa ng one fourth, one fourth. Ayan, two chicken. Ayan guys. Ayan. Ayan. Para masarap ang ating, ito yung gagawin natin chicken biryani. Ayan guys. So, ayan. Ayan guys. Ayan. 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 So, now ilalagyan natin ng konting curry para mas mabango konti yung ating biryani. Ito yung tinatawag na seven spicy. Ayan. Lagyan natin. And, of course, biryani spicy. Ayan. Ito lagay natin dyan para mas masarap. Ayan guys. Ayan. Ayan na siyang ating chicken. Ibabaliktad natin guys. Baliktarin natin para ay maging masarap yung chicken natin. Ayan. Baliktad. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito na, inabaliktad na yung chicken. So now is, ang gagawin natin is tatakpan natin para maluto. Ayan guys, thank you for watching.